Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Magsasama-sama nga sa iisang lugar ang magkakalaban. Mararamdaman ni Rigor at Mando na tila malaking sindikato o pugad ng mga kriminal ang lugar na pinagbuburulan kay Pablo. Kaya agad natatawag sila Rigor ng backup dahil alam nilang posibleng magkagulo. At nang sa ganon ay may laban naman sila kahit papaano. Samantala, agad na matutunugan ng grupo ni Tanggol na may mga pulis sa labas. Kaya agad silang aalis at sa likod sila dadaan. Habang si David naman ay agad na aabisuhan sila Ramon na may parating na mga pulis. At nang sa ganon ay umalis din sila agad para hindi magtagpo si Ramon at Rigor. Sa likod din sila dadaan. Kaya malaki ang posibilidad na si Tanggol at Ramon ang magkita dahil pareho silang sa likod dadaan. Ngunit muli kayang magpapatayan si Tanggol at Ramon? Ang sagot ay hindi, dahil hindi ganun ang gigil ni Tanggol kay Ramon buhat nang malaman niyang si Olga ang pumatay kay Mokang. Alam ni Tanggol na naghahanap din ng hustisya si Ramon, habang si Ramon naman ay hindi rin magagawang patayin si Tanggol dahil marami siyang mga tanong dito. Kaya bagamat magiging mainit ang sitwasyon ay walang mangyayaring putukan. Bagkus ay mag-uusap lang si Tanggol at Ramon at dito na malalaman ang mga nakatagong sekreto. Malalaman na rin ni Ramon na ito ang tunay niyang anak at malalaman niyang si Olga ang pumatay kay Mokang. Mapagtatanto nilang pareho silang napaikot ni Olga at sisiguraduhin ni Ramon na siya mismo ang tatapos kay Olga. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!